Magandang tanghali sa inyo lahat, mga ka-viewers. And welcome po sa aking Facebook page, mga ka-viewers. Ayun. Patayin muna natin si Buddy. So ayun mga ka-viewers. Kasama ngayon natin si Buddy. Katulong natin ngayon sa paghakot ng islat, mga ka-viewers. So ayun. So ayun mga ka-viewers. Sobrang busy natin ngayon at hindi natin basta maisingit ang pagba-vlog, mga ka-viewers. Kahapon nga ay wala tayong vlog. Tapos ay ngayon mga ka-viewers ay kunting oras lang yung update ko sa inyo. Kasi ang dami naming gawa dito sa loob ng farm. So ngayon nga ay dala natin si Buddy, katuwang natin sa paghahakot ng islat yung araw na ito. So tayo ang napa-assign na gamitin si Buddy. So ayun. Ayun, shoutout nga pala sa dating driver nito. Dati kong kasama dito sa farm. So yun, taga Pangasinan si Eugene. So ayun, kay Eugene, ayun, shoutout nga pala diyan kay Eugene na nakakapanood ng aking vlog. So tuloy-tuloy lang ang panonood sa aking vlog mga dati kong mga kasama. So ngayon mga ka-viewers ay ayan, lagay natin dito. Masyadong madilim. So yun. So ayan mga ka-viewers, pagpasensyahan nyo na at hindi tayo basta makapag-upload ng tuloy-tuloy talaga. Hindi natin kaya. Dahil nga hindi lang naman ito yung inaasikaso ko dito mga ka-viewers, yung pagbablog. So ganun talaga sa farm. At ngayon nga ay tanghali na mga ka-viewers. At tayo ay kumain na rin naman. So yun. Bale mga ka-viewers, ang hinahakot namin ni Buddy, itong katuwang ko mga ka-viewers ay ito po, ipapakita ko po sa inyo. Yan po yung hinahakot namin ni Buddy. Islat na yan mga ka-viewers, kung nakikita ninyo yan, yung kulay puti na yan. So ayun mga ka-viewers, sana po ay Kahit hindi po ako nakakapag-upload ng tuloy-tuloy ay naandyan pa rin po kayo para suportahan ang aking Facebook page. So welcome po sa aking Facebook page mga ka-viewers, lalo-lalo na dyan sa ano, sa aking ano, may YouTube channel din po ako mga ka-viewers. Pakibisita na lang po at mag-subscribe na lang po kayo doon. At para po ano, makatulong po mga ka-viewers sa paglago ng aking subscriber. So huwag niyo nang ipagkait sa akin. <laughs> Kasi ang pagbablog ngayon mga ka-viewers ay parang libangan ko na lang din. Parang memory ba pagdating ng araw na tayo ay tumanda na. So ganun pala tayo kagwapo. <laughs> Ganun pala tayo dati. Oo, ganun mga ka-viewers, memory ba. Kaya hindi ko naman ano dito sa pagbablog yung sabihin naisin talagang kumita. So ganun yung nasa isip ko mga ka-viewers. Ganda rin naman panoodin mga ka-viewers. So ayun mga ka-viewers, yun lang yung aking update ngayon, no. Maraming maraming pong salamat sa inyong pagsuporta. Sana pakipanood po ito ng tapos itong ano kong ito, video mga ka-viewers. At sa ganun po ay ano, pumasok po yung views, siyempre. <laughs> So ayun, shoutout muna ako. Magandang tanghali sa mga dati kong kasama. Sa unang-una, shoutout dyan sa ano, sa mga OFW natin na nakikipagsapalaran sa ibang bansa para lang sa pamilya, no? So yun, shoutout nga pala dyan sa aking asawa yon. Yan, magandang tanghali sa iyo. Yan. Tapos shoutout nga pala dyan kay Probinsyano, kay Farmers, kay Kalaro, yun. Shoutout kay Idol Roldan, tsaka sa asawa mo, Idol, no? Shoutout. Sa bumubuo ng Farm Boy, yun, shoutout din po mga ka-viewers dyan. So ayun mga ka-viewers, at tayo ay magre-relax-relax na muna at ay para mamayang alauna ay may trabaho ulit po ako. Ay ayun mga ka-viewers. So ayun lang mga ka-viewers, no?